Ikot ako. Doon ata yung naghihintay. May bagsakan daw dyan. Mga frozen naman dito guys. Dami, nakahilera ng mga naka-frozen. Oh, galunggong. Ang sarap. Ang sarap ng galunggong. Ay, alimango guys. Wala, alimango eh. Pwede ako mag-ano ng alimango tapos eh, ano, pulupin. Lalaki. Saan galing to, kuya? Lalaki ng ano. Hindi, nagtatanong lang ako. Magkano? Ang sarap nito, butter. Ang mga bata, ano lang gusto eh. Magbili pala ako mamaya. Mamaya pa yung bagong dating. Meron lang bumibili ah. Madami nang bumibili. So, yung galunggong. Ay, meron pa pala akong ipiprito na galunggong. Pusit. Kakalamaris ang pusit. Wala ano. Kaya si Suyan. Ayan, hala ano.
520 only.
Ay, may mga ano, inchikwako pala rito bumibili. Ang daming bumibili na iba-ibang lahi. Wala si Suyan. Ay, ang laki. Barilis. Laki ng barilis. Dito ata yung kay Chuyan eh. Dito ba kay Chuyan? Chuyan? Nasaan na siya? Wala pa. Ah. Ha? Wala. Ano? Pamangkin ko siya. Hindi, mamaya na. Mamaya kasi hintay ko din yung bonding na truck.
Bibili na lang ako pala kay Chuyan. Barilis. Press na press. Nelson. Nandito pa si Angel. <laughs> Pagbaba ng... Hindi. Kukunan ko sila muna pagbaba. <laughs> YouTube na ako. Mas dadami yung ano, pupunta dito, di ba? Naka 4. Wala pa, oh. Tilapia, 120. Naka 4 ano na ako. Nakatatlong video na ako. Nakakita ako ng malaking ano, barilis eh. Hinanap ko si Chuyan. Oo nga, pwesto daw ni Chuyan. Oh yeah, oo. Pwesto ni Chuyan wala pa. Ito na yung truck. Ay, hindi. Hindi. Doon daw sabi ni Ramil. Apat daw na truck. Doon daw banda. Oo, dami daw doon. Mamaya pa daw. Pogi. Bakit ayaw mo?
Ayoko makita sa mga video.
Hindi sa Facebook to. Sa ano to, YouTube. Huwag ka matakot kasi wala kang friend doon. Sabay ganun. <laughs> Wala kang friend doon. Ha? Ang linaw nito? Kahit gabi, no?
Ah, may selfie rin siya, no?
Oo, kasama. The welcome.
Hindi, maganda mong vlog, no?
The welcome.
Naka ano pa?
Naka the welcome.
Domski. Oh?
The welcome to. Adong, oh. The welcome.
Ano, nagabanat daw. Ngayon, oh, sariwa yan ang galunggong na.
Galunggong yan? Bibili ako ng ano kay Chuyan, barilis. Hanggang next week na lang na ulam. 8 minutes, 8 minutes ang ano, ang YouTube para may karoon ka ng advertisement. Kumikita talaga doon. Sabi ko sa'yo, mag-YouTube ka ni. Kaso marami talagang alamin, mahirap din. May nagtuturo sa akin. Yung malaking bahay doon sunod sa atin. Si Kuya Mario. Ayun, dumadaan yung train dito. Makikita ba yung train dito? Ayun yung train eh.
Pagbaba ng ano nila, kalakal. Si Angel, kilala ko. Ayun oh. Kilala ko nun.
Yeah.
Kay Nelia?
Annalyn yun.
Ha?
Si Annalyn yan. Kasama sila dalawa. Annalyn yung isa, si Angel yung isa.
Oh, kilala ko yung Angel. Presko, no?
Ano yung halo, alumahan.
Ay, ayoko ng alamahan. Yung dinala ni Bong. Yung dinala ni Bong na ano eh. Ganyan, halo-halo. Ayan na yung train pala, oh. Ayan yung train dumadaan. Daming pagkalakal dito. Oh. Pagbaba ng truck. Pwesto ka agad dito, oh. Galunggong. Masarap yan, ah. Pag presko pa. Doon, inalok ako ng kape kaya ano, sabi ko hindi ako makatulog. Ay, floor, ayun. Yun, oh, lagi na lang umaano yung ano.
Ito, may ball. Ito.
Diyan mo sinasabi Baclaran, tapos na, ang dami nag. Eh, sumakay ka dyan, tapos tambo bumaba, tapos sabi mo Baclaran ka. Wala ka ng tete. <laughs> Nag-comment si Unti. <laughs>
Joke mo nga yun. Trip lang eh. Titripan mo na yung ano yun.
Yan guys, oh. Ang dami ano, kalakal.